Matagal nang idineklarang high-risk area ang Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro matapos ang technical assessment ng Geohazard Mapping Program ng gobyerno taong two thousand six. Taong two thousand eight, idineklara rin itong no-build zone ang Barangay Masara dahil sa lumalalang geophysical condition sa naturang lugar. Ito ay matapos din ang insidente ng landslide na ikinamatay naman ng mahigit apat na pung individual. Sa naging pahayag ngayon ni Governor Dorothy Gonzaga sa isang press conference, nakasentro ang probinsya ng Davao de Oro ngayon sa relocation site kung saan mas ligtas ang mga residente, subalit wala pa umanong inirerekomenda ang D E N R, Mines and Geosciences Department. Samantala, nilinaw naman ni M G B Division Chief Beverly Bravante na natural cause ang naging dahilan sa malawakang landslide sa Barangay Masara at hindi dahil sa operasyon ng minahan sa naturang lugar. Yan ang report mula sa Masara, Maco, Davao de Oro. Para sa D Z R H News Manila, Dodi Ladrera, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dalawang araw na lang bago sumapit ang Valentine's Day, mariing na inihayag ito ni General Luna Quezon Mayor Matt Loredo sa lahat ng mga single employees na ramdam niya daw niya ang pinagdaanan ng kanyang mga kawani at binigyan niya ng dalawang araw na special stress leave na may kasamang double pay para naman mag-enjoy ngayong araw ng mga puso. Ayon sa alkalde, pipili sila kung long weekend at mag-file sila ng dalawang araw na special stress leave with fee. Ayon pa dito ay pwede mag-file ang mga empleyadong uh, single sa February fifteen to sixteen para naman makapag-enjoy ng super kong uh, o super long weekend. Sa mga nagdaan taon, hindi sila gagamit ng uh, government fund para sa incentives na nabanggit. Ayon kay Mayor Matt Loredo, mula sa personal o sariling bulsa niya manggagaling dito batay sa kanyang pinirmahan ng uh, Executive Order number zero nine dash twenty twenty-four. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Naaktuhang gumagamit ng ipinagbabawal na droga ang apat katao. Nakabilang dito ang isang mag-ama at isang babae sa Barangay Umboy, Abucay, Bataan kagabi. Sa ulat ni Abucay Chief Major Jonathan Mostoles, nagsagawa ng anti-gambling operation ang kanyang mga tauhan sa nabanggit na lugar. Nang aksidenteng masilip o makita sa isang malaking butas ng bahay ang mga sospek na aktwal na gumagamit umano ng ipinagbabawal na droga. Pinasok ang mga sospek at nakumpiska sa kanila ang mga drug paraphernalia, limang pakete ng shabu na tumitimbang ito sa two point seven gramo na nagkakahalaga ito sa kabuuan na labing walong libong piso, tatlong daan at anim na pung piso. Ang mga nadakip na nag-iedad singkwenta y dos at dalawampu't isa Ay isang mag-ama at isang labing-nineteen anyos na babae at isang twenty-one anyos na lalaki. Ang mga naaresto ay naharap ngayon sa kasong paglabag sa R A nine one six five, Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two, na sasailalim ngayong araw ng Lunes sa inquest proceeding. Samantalang nagbabala naman si Major Jonathan Mostoles sa mga residente ng Abucay na sangkot sa illegal na droga na tigilan na nila ang bawal na gamot para hindi sila humantong sa likod ng rehas na bakal. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Comilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!